Grabe, ngayon ko nga lang natuklasan na napakasarap pala ng gulay na kangkong pag ganito ang ginawa mo. Kaya't guys, kung gusto nyo matutunan at sundan nyo lang ang video na to at ituturo ko sa inyo kung paano ko niluto ang napakasarap na gulay na kangkong na ito. Ngayon ko nga lang matitikman at dahil nga masarap, kaya isi-share ko ito sa inyo. Kaya't samahan nyo ko guys. Let's go! So ayan guys, gamit tayo ng maliliit na dilis. Bumili ako dyan 1/4. So ipiprito lang natin yan hanggang sa mag golden brown. Pag naluto na, set aside muna natin. Puting sibuyas. So wala kasi ako nabiling pulang sibuyas guys. Kasi gigisa lang natin. Sinama ko na dyan guys yung bawang. Yan, so lalagyan natin ng luya. Kasi ang igigisa natin dyan guys is yung bagoong alamang na nabili ko naman kanina. Halagang 10 piso lang naman yan guys. Alright. So sangkutsa lang natin yan. Yan, so bagoong alamang. Lagay na natin. So igigisa ko lang yan na maayos para matanggal yung lansa at maluto. Kasi alam mo yun guys, yung bagoong guys, medyo may pagkamalansa yan, kaya kailangan malutuin na maayos. Alam mo dito guys sa Maynila kasi kailangan mong dumiskarte.
Guys, gigisa ko yung mga tangkay
So, dahil nga sa mahal ng bilihin dito, talagang kailangan mo matutong dumiskarte para makatipid ka.
kasi medyo matigas-tigas yung tigas na
Bukod dun guys, talagang napakamahal na ng mga bilihin ngayon, katulad ng mga gulay, isda. Grabe ang mahal na ngayon dito guys sa palengke. Talagang kailangan mo talaga ng dumiskarte at makatipid. At the same time, masarap pa rin yung kakainin mo.
Lalagay na ako dyan ng konting
Maglalagay ako ng kaunting suka. Ayan. So para mabalanse natin yung lasa ng ating ginigisang bagoong alamang.
so, balanse natin.
Ng dalawang taling kangkong guys, hugasan ko lang maigi yan. Tapos ginayat-gayat ko lang na yung parang laing guys. So tinatawag ko nga ito guys na ano, ginataang laing na kangkong. Yan, ito yung aking version guys ng ginataang kangkong. Yan, ala laing kung tawagin. Kakanggata, ayan. So halagang 30 pesos. Ito lagay na natin. Wala kasi nagawa kundi.
Paano yun kayo? Nag-text nga si Ma'am.
Yan.
May mga hika, ubo, wag na muna papasok.
Sama na natin yan.
Maraming hindi na papasok kasi pinauuwi na sila eh.
Sama na natin yung
Amoy doon. Amoy doon yung ano eh.
dilis.
Bakit ba ma? Ano, ako una nakakita.
Sa pagkakataong ito guys, maglalagay na nga tayo dyan ng mga pampalasa. Kaya tinuna ko na nga guys yung magic sarap, pamintang pino, at maglalagay na nga rin tayo dyan guys ng panimpla. Patis nga ang ginamit ko dito mga idol.
Suspended. Halika dito, magpalit ka na. Tama.
Ano masasabi mo? Masarap?